Hello guys! So for today's video, tuturuan ko kayo paano kayo makapag online police appointment. So yan, so sa Google, click nyo lang po yung police clearance, then National Police, yan. Tapos click nyo tong register. Then begin. Tapos i-select nyo kung anong nakalagay dyan na kailangan nyo i-select. For example, hat. Kailangan nakaselect po lahat yan. Then confirm. Dito naman po, kailangan nyo po i-check yung mga box. Next. Kailangan naka-check po lahat yan. Yan. Next. Tapos, dito din po. Yan. Lahat kailangan naka-check. Tapos, agree. Then, dito ilalagay nyo yung Gmail nyo or yung email address. Yung, kung Gmail bang gamit mo or Yahoo, yan. Tapos, dito naman sa password, kailangan 12 characters, character length. So, kailangan, ang ginagawa ko dyan, yung pinakaunang pangalan, letra is capital, tapos small, dinudugtungan ko na lang po ng numbers para umabot ng 12 characters. Yan. Tapos, <clears throat> lagay nyo yung first name nyo, middle name, tsaka yung apelyido po. Tapos, kung anong gender nyo, kung babae po ba o lalaki. Yan. So, yung date of birth nyo, kailangan tama po lahat. Pwede naman po ma-edit to pag sa police station na po. Yan. So, kapag naka-create na kayo, ilagay nyo na lang yung nilagay nyo Gmail at saka yung password. Tapos yan. Kung dito naman sa ano, kung first time po kayo nag-apply, click nyo po yan. Yan. Kung hindi naman po first time, tanggalin nyo po yan. Kapag first time naman po, kung i-click nyo yung first time job seeker, kailangan nyo po kumuha sa barangay ng first time job seeker certificate para wala na po kayong babayaran sa police station. Yan. Lagay nyo yung number nyo. Yan. Ano nga, kung hindi mo alam yung height mo centimeters, may converted naman dyan ng inches. Yan, lagay mo lahat. Kung hindi mo alam yung blood type mo, lagay mo ano, kung anong relihiyon mo. Then, kung anong tinapos mo. Tapos dito, kung wala kang trabaho, search mo na lang yung jobless. Yan. Pangalan ng papa mo, middle name, at saka yung apelyido niya. Tapos kung saan siya pinanganak. Yan. Then yung mama mo naman nung pagkadalaga niya. Dapat nakalagay dyan yung pangalan ng mama mo nung dalaga pa siya. Hindi yung kasal na sila ng papa mo. Yan. So, ilagay mo kung saan din siyang pinanganak. Then, pagkatapos niyan, i-review mo na lang lahat. Tapos, click mo tong save profile. Din yan. Then, click mo yung clearance application.
Tapos dito naman, select mo yung general. Then, kung saan police station ka pupunta, search mo lang dyan. Then, anong date mo siya pupuntahan. Yan. Then, next. Dito, lalabas na yung Land Bank. Tapos, click mo lang yan. Next. Then, pagka next nyo, yan na po yung lalabas. Naka-pending po siya. So, kapag babayaran mo po siya, click nyo lang po itong click here to pay. Yan. Click nyo lang po yan. Tapos, lalabas po dito. Yan. Kung may Land Bank kayo, pwede nyo po dyan bayaran. Pero, babayaran po natin siya sa may cash payment through GCash or Maya or 7-Eleven. So, ikukopyahan nyo lang po yung captcha dyan sa may box. Then, continue. Yan. So, dito lalabas kung saan mo siya gusto bayaran. Kung sa GCash naman po, yan, GCash nyo babayaran, click nyo lang po. Kailangan po yung GCash nyo may laman po kasi didiretso po yan mismo sa GCash account nyo. So, yan. I-click nyo lang ng next. Automatic po na madididak sa GCash nyo. Kung hindi naman po, sa 7-Eleven nyo naman babayaran, click nyo lang po dito sa may over the counter. Yan, over the counter. 7-Eleven. Saan mo siya gusto bayaran? Cebuana. So, sa 7-Eleven natin siya babayaran. Click nyo lang po yan. Tapos, proceed. Yan. So, may lalabas dyan na instruction paano mo siya babayaran. So, yung reference number, yan yung babayaran mo sa 7-Eleven. Yan, yung reference number dyan. Pag nabayaran nyo na po yan sa 7-Eleven, balik po kayo dun sa police station nyo. Yan, magpi-fade na po siya. So, yan. Print nyo lang po yung nakalagay na transaction. Ganun lang po kabilis. So, ipiprint lang nyo lang po siya, tapos pupunta na po kayo ng police station. So, yun lang po. Salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang aking video tutorials, please subscribe to my channels and like and share. Thank you very much.